Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel. For today's video, isang crankshaft ng TMX 155 ay bibigyan ko ideya kung paano tanggalin ang kanyang timing gear. Ang problema sa motor rebusing guys ay laging nag-iingay, no? Kahit ilang beses itong pinatune up at pina-valve clearance ay maingay pa rin. So for today's content guys, ay ibabahagi ko sa inyo ay syempre kung paano tanggalin ang kanyang timing gear, no? Gamit ang ating timing gear puller. So ito guys, no? So before natin i-reveal kung ano talaga ang problema at nagbibigay ingay sa kanyang makina, kung bakit kahit anong gawin ay hindi mawala-wala yung tunog sa kanyang makina. Kahit ilang beses na pinatune up, pinavalve clearance ay napakaingay pa rin. So first step natin gawin guys ay tanggalin natin ang kanyang timing gear. So before natin tanggalin, ipapakita sa inyo guys kung saan ba galing ang ingay na yan. Yan, kita mo ba ang gear na yan guys, yung ngipin niya. Meron na siya mga butas-butas, no? O parang mga kayod. Yan po ang dahilan kung bakit nag-iingay ang ating makina. So, ang gagawin muna natin ay siyempre tanggalin muna natin siya, no, gamit ang ating timing gear puller. Sa ako napakita sa inyo kung ano talaga ang problema, kung bakit napakaingay ng kanyang makina. So, ang model natin ng crankshaft guys ay TMX 155, no? Kahit 125 ay magkapareha lang po ang design ng kanilang makina. Kahit Skygo 150, Grand Star 150, at kahit anong mga China motor na 150. Basta ganitong design na push rod type, ito talaga ang dahilan kung bakit napakaingay. So ito naman pinaka guys, ito yung cam lube, no, o cam gear. So sa kanyang cam gear guys, dito natin makita ang kanyang lube. So yung hinawakan ko guys, yan po ang lalim o nabawas sa kanyang lube, no. At yun namang sa gilid, yun namang kakapal niya. At ang ano ibigay ingay din ng kanyang pin, no. So ang kanyang pin ay napakaluwag na talaga. So nagbibigay ingay sa ating cam gear. Every time na umiikot ang ating cam gear, ay gumigewang-gewang ang ating cam gear guys dahil sa maluwag na pin na yan. So kapag tayo bumibili ng cam gear, dapat po set, no, na may kasamang pin at saka timing gear. Tatlo po ang ating mabibili sa isang set. Sa mga ngipin ng ating cam gear guys is meron siya mga kayod, no. Yun, no. Yang tinuro guys, meron din mga butas-butas. Yan po nagbigay ingay o ngaw-ngaw, no. Parang tunog kalansing sa ating makina. Na kahit anong gawin nating pag-tune up, timing, valve clearance ay hindi mawala-wala ang ingay dahil sa cam lube na nababawasan at ating timing gear. So, paano ba tanggalin ito? Siyempre, meron tayong timing gear puller, no? So, kahit hindi natin overhaulin guys o tanggalin ang kanyang makina, pwede natin siya mabunot gamit ang kanyang timing gear puller. So, yung ngipin na guys, yan po ipapasok natin sa kanyang guide.
So kapag napasok na natin siya ay iikutin na natin siya ng kaunti para malalak yung kanyang dalawang ngipin. Yung ngipin ng ating puller at saka ngipin ng ating timing gear. So, bakit ko ba ito na-overhaul? Na-overhaul to guys kasi naputol ang kanyang return spring, no? Kapag ang ating motor ay nabila sa TMX 125, 155 at saka mga push rod type, kapag nasisira ang ating return spring, ay kailangan natin siyang overhaulin kasi nandoon po sa gitna ng kanyang transmission ang kanyang return spring. So nagkataon, meron ding ingay ang kanyang makina guys, no? Kaya sinuggest ko ni Busing na tanggalin ang kanyang cam gear at saka cam lube dahil na rin ito ay napakaingay talaga ng kanyang makina. So since meron tayong timing gear puller, yon na gawa natin ng content guys kung paano sa tanggalin na di na natin kailangan pang gumagamit ng freezer sa mga machine shop. So no need natin pumunta sa mga machine shop guys. Kung meron tayong timing gear puller, kayang-kaya natin siyang mabaklas ng mano-mano. So yon, pag makatapos na malagay natin ang kanyang puller guys, pwede na natin ilagay ang kanyang tubo. So kapag malagay natin yung tubo at piling natin malak na siya, saka natin ikutin yung malaking bolt sa gitna para magsilbing tulak at magbibigay pwersa sa ating timing gear na mabubunot natin siya palabas. Ganun lang po ang paraan, no? Lang po tanggalin ang kanyang timing gear gamit ang ating timing gear puller. So kahit anong motor na 150cc guys ay kayang-kaya nitong bunutin, no? So before ko makalimutan, ang presyo pala ng ating timing gear puller ay nasa 280 pesos o 320 pesos. Nasa mga presyo lang po naglalaro ang kanyang presyo guys ng ating timing gear puller na mabili sa Shopee at pwede rin sa Lazada. So mapili natin na medyo matigas na ang ating puller guys. So pwede na natin alkontrahan ng 22 inches na open range, no. Yan, yung ginamit ko guys ay combination. So yun namang sa dulo ng ating bolt ay 17 mm na socket ang ating gagamitin. Yun namang sa gitna is 22 mm na back, combination range. Yon. So gamitan na natin ng power handle guys kasi medyo may katigasan po itong timing gear, no? Kasi first time pa na itong natanggal. So kapag nakita niyo itong video ito guys, no, at least magkaroon ka ng idea na pwede pala tanggalin ng ating timing gear na hindi na po kailangan pa pumunta sa mga machine shop para ito ay ma-press. At pwede lang pala itong mamano-mano gamit ang ating timing gear puller. So huwag niyo kalimutan mag-like at subscribe kapag nakita mong video ito sa tingin mong malaking tulong sa pagresolba ng problema ng inyong motorsiklo. Kung mapil natin na unti-unting to nahahatak na yung timing gear guys at feel natin na medyo unti-unti lumalambot na palabas, ay pwede na natin gamitin ang ating air impact wrench. Hindi ko siya nadiretso ng air impact wrench guys, no, kasi 1/4 horsepower lang ating compressor. Since ito ay first time pa natanggal, medyo may katigasan siya. So yung na-feel ko na medyo malambot na siya, saka ko na ginamitan ng air impact wrench guys, no, para safe na safe ang ating air impact wrench at hindi siya masisira.
Okay.
So yun guys, oh, natanggal na natin ang kanyang timing gear, no? Meaning to say, effective po ang ating paraan kung paano natin siya tanggalin ng mano-mano. Dito na natin makita ang buong hitsura ng kanyang gear guys, no? Kung gaano kalaki ang kanyang kayod, sira o butas-butas sa kanyang gear, kung bakit kahit anong gawin ng mga naunang shop na pag-valve clearance, pag-adjust, pag-timing, ay hindi mawala-wala yung ingay ng kanyang makina. So ito lang pala ang problema, ang kanyang timing gear. Is sabi na noon ng mga shop daw guys, sabi ng owner nito, is kailangan daw siyang overhaulin kapag nakapalit ng timing gear. So, binas tayo kasi meron tayong timing gear puller at di na tayo kailangan pang biyakin. Kaya lang guys, nabiyak natin ang kanyang makina kasi nga is naputol ang kanyang return spring. Dala na rin na di na natin siya palitan din kanyang cam gear saka yung cam lube para isa lang ang labor na mabayaran ni bossing at pisa lang mabili niya sa mga nasira sa kanyang makina. So ito yung itsura ng kanyang timing gear guys, no. So meron siyang palatandaan, meron siyang timing mark na parang tuldok. Yan po ay naka timing sa ating konya, no. So kung ano ang posisyon natin konya guys, doon din natin siya ilalagay ang ating timing mark ng ating timing gear puller. Yan tinuro guys, yan po ang kunya. So dyan natin papasok kung saan yung timing mark naka-posisyon. So ito namang itsura nila guys, no, kapag ikakabit natin silang dalawa. So meron ding timing mark ang ating cam gear guys, no, na mayroong cam lube at yung timing gear natin. Dapat nagko-coincide yan. Kasi kapag hindi nagko-coincide ang dalawang timing o timing mark ng dalawang yan, hindi tayo mahirapan tayong pandarin at the same time, hindi siya tutono ng maganda o hindi siya andar ng maganda. Maaaring mag-backfire or hard start siya or magbubuga ng gasolina sa kanyang carburetor. Yan guys, oh. Yan po ang kanyang timing. So yan, no, at least dagdag ideya na naman kung paano tanggalin ang kanyang timing gear na di na kailangan pa pumunta sa mga shop gamit ang ating timing gear puller. At least dagdag ideya sa mga baguhan pa lang at ngayon pa lang napadaan sa ating YouTube channel at Facebook page. Huwag ko pala makalimutan guys, ang dami ng ngipin ng ating timing gear ay 22 at ang ating namang cam gear ay 44. So yan lang po guys, no, dagdag kaalaman sa mga nagtatanong kung gaano karami ang ngipin ng ating cam gear at saka timing gear. Yan lang, no, sa araw nito. Maraming maraming salamat at siyempre see you sa aking next video. Ride safe, God bless. Ayos.